Isang espesyal na bata ang aming nakilala noon lang nakaraang linggo. Bibo. At talaga namang talentado. Ang 16 na taong gulang na si Mark Joseph Legaspi o Maki.
Here we go.
Pero ngayon, tila mas ganado raw mag-ensayo ng sayaw si Maki. Isa kasi siya sa mahigit 200 makakalahok sa Night to Shine, isang libreng prom night para sa edad 14 na taong gulang pataas na may special na pangangailangan gaya ng deaf and mute, autism, cerebral palsy, Down syndrome at iba pa.
Nung sinabi ko, "Anak, sali kita sa Night to Shine." "Yes, Mama!" Sabi niya ganyan. Iniwait niya na.
Excited ka na ba?
Louder.
Hoy, anong sakit?
Sasayaw ka ba bukas?
Oh.
Anong tayo, anong sisi?
Sino daw gusto mo isayaw?
Lahat.
Lahat. Lahat daw. Gusto niya isayaw lahat. Lahat ng makikipagsayaw sa'yo.
Oo.
Noong Sabado, February 11, muli naming binalikan si Maki sa kanilang bahay.
Ready ka na ba? Ha?
Alas 3 ng hapon magsisimula ang programa pero alauna pa lang, dagsa na ang mga dadalo sa prom. Kung tutuusin, lahat kasi ng kanilang preparasyon para sa importanteng okasyong ito, dito na nila gagawin. Kasama kasi sa serbisyong ibibigay sa kanila, ang libreng damit at sapatos mapalalaki o babae. Pagkatapos sa dressing room, diretso na ng makeup room ang mga imbitado sa Night to Shine. Dito, lalo silang pagagandahin at pagwagwapuhin ng nasa 20 volunteer makeup artists mula sa mga kuko, muka at buhok.
Maki, you're so cooperative. I like that.
Pagkatapos maayusan, naghintay muna si Maki kasama ng iba pa para sa takdang oras ng programa. Pero si Maki, tila hindi mapakali.
Excited ka na?
Ang daw ang sakit. Wow. Ikaw wow.
Ang saya, ang saya, ang sisiw.
Andito nga tayo ngayon sa Night to Shine Red Carpet Event. Itong araw ang prom ng may mga special needs. At talaga namang kita-kita nyo ang energy ng lahat. Talagang inayusan sila para sa aktibidad na ito.
Isa-isang pinarampa sa red carpet ang mga dadalo kasama ang kanilang mga buddy. Ang mga magulang kasi at ibang guardian, inihiwalay muna para talaga namang makapag-socialize ang mga bata.
At matapos naman nga ang red carpet, eto na nga ang venue. Talaga namang makikita nyo inayos yung lugar na ito. Sa stage pa lang, makikita nyo yung dekorasyon at pati dito, talaga namang nagniningning at nagmimistulang prom talaga.
Nang mabusog na, ay at energetic na ang lahat na nakipag-party-party sa mga nagtanghal na dancer at singer. Ikalawang taon na ng Night to Shine dito sa Pilipinas. At ito, nangyari sa pagtutulungan ng Tim Tebow Foundation at Christ's Commission Fellowship o CCF.
Tim Tebow Foundation gives us a sum of fund, while CCF Unique Special Needs hosts it as a church. Tapos the workers, the volunteers, they all don't charge, meaning it's all labor of love.
Labor of love.
And then individuals, anonymous individuals also give to Unique so that this ball could happen.
Pero kung tutuusin, pangatlong taon na pala ng aktibidad na ito para sa mga taong may espesyal na pangangailangan. Nagsimula ito sa Amerika at sa ngayon may 11 bansa na ang nagsasagawa nito kabilang ang Albania, Canada, Ecuador at Haiti.
Ang idea kasi behind Night to Shine is this: they haven't experienced yung prom because they never had a chance to go to school. So that's why this Night to Shine was really made for them, para sa mga people na hindi naka-experience ng prom, to bless them, to make them feel that they're really special, hindi naman sila outcast, kundi mahal talaga sila ng Panginoon.
Nang makita ni Maki na nagkukumpulan na ang iba sa dance floor, hindi na rin siya nagpahuli. At ang kanyang porma, tila umepekto sa batang si Bea at inaya pa siya nitong sumayaw.
Habang wala si Maki, pansamantala namang inagaw ng mag-asawang ito ang spotlight. Talaga namang hindi sila nahadlangan ng kapansanan para ipamalas ang galing sa pagsasayaw.
First time mo ba dito ngayon?
First time namin makarating dito.
Ano nararamdaman mo ngayon?
Masaya.
Matapos magpahinga sandali, hindi na nagpapigil si Maki at umakyat pa ng stage para ipakita ang kanyang dancing skill.
Ma'am, ano po yung pakiramdam na nakikita niyo na ganito kasaya yung anak ninyo?
Naku, very happy talaga. Hindi ko akalain na talagang joy na joy, joyful siya. Talagang ang happy-happy kong ano.
Yung ganitong klase po ng aktibidad, ano po ba yung kagandahan na naidudulot para po sa mga katulad din po ni Maki?
Kagandahan yan at kahit na sila ay may kapansanan, naipapakita sa publiko na kung anong ginagawa natin, kaya din nilang gawin. Kaya din nilang makipagsabayan sa ating kasiyahan.
Very happy ba?
Yes.
Hindi lahat ng sumaksi sa gabing ito maisasalin sa salita ang kanilang nadarama. Ganun pa man, ang galak, bakas na bakas naman sa kanilang mga muka. Nawa ang pagbibigay natin sa kanila ng halaga at unawa, huwag dito humangga. Dahil sa araw-araw naman sa buhay natin, lalo na sa kanilang pamilya, nagsisilbi silang maningning na mga tala. Patuloy na magbabantay sa mga isyu ng bayan. Ako si Katrina Son, kasama sa iisang Brigada.